May speaker po.
Alam ko.
Hindi nagsasayaw.
<laughs> Walang Seven Dwarfs, o diba? Ayan nga mga batang helmet, nasa Thailand po ngayon si Mayor Leni Robredo dahil po na-invite siya as keynote speaker lang naman, Bichugaper.
Oo naman. Keynote speaker lang naman.
Nakakahiya naman doon sa Snow White and the Seven Dwarfs, diba?
Oo. Snow White and the Seven Confidential Funds.
Hindi, meron na daw talagang Seven Dwarfs, Bichugaper.
Ayun.
Oo, pero nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet, diba?
Ah.
At least si Mayor Leni Robredo, super napaka-productive. Taga napaka, alam niyo yun yung super nakaka-inspire. Yung mga ganap niya.
Yes, kagalang-galang.
Oo. Hindi yung,
Maraming galang kang ibibigay kay Mayora Leni Robredo lang naman.
oo. Oo. Hindi yung marami kang gulong. <laughs> Gulo-gulo. Gulo-gulo ng iba dyan. Pero ayun nga mga kabatang helmet, mabilisan na naman to. Basta i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo. And congratulations talaga kay Mayor Leni Robredo dahil nga sa invitation for being a speaker, diba? Sa Thailand yan!
Yes.
Kasi 3 years ago, na-invite din siya sa Thailand, oh. Nagbigay din siya ng ano, keynote speaker din siya doon.
Bakit kaya?
Siyempre, kasi may credibility si Mayor Leni Robredo. Ikaw ba mag-i-invite ka ng may Seven Dwarfs?
Bakit kaya?
<laughs>
Medyo costume.
Oh, basta mga bata helmet, stay happy, stay.
Kukunin mo ba ninang yon?
Sino? Yung Snow White?
Ah.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet din na keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Keynote speaker, di ba?
Oo. Hindi kailangan mag-costume.
Oo.